Hito, may komento patungkol sa Lunatix. Andoryu out and Matt in para sa Barangay Omega. Brokey at your service mga tropang JustML, at ngayong araw panibagong topic na naman ang ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idami nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Noong nakaraan lang mga tropa, ginulat tayo ng isang rebelasyon patungkol sa pagpapabaya ng Lunatix Management sa Blacklist Lunatix. Ito ay nang maglabas ng hinain ng manager ng nasabing team, tulad ng hindi pagsunod sa napagkasunduan, hindi pagbibigay ng salary or kahit allowance man lang, maging ang bayad sa upa e di umano hindi rin daw naibigay. Kaya nang makita si Hito sa venue ng MPL PH, hindi ito pinalampas ng media at tinanong kung ano ang masasabi niya patungkol dito. Gayong miyembro si Hito ng MPL team na Lunatix sa Malaysia. Mula sa ating source na Esports Portal PH, winika ng gold laner na sa totoo lang wala daw talaga siyang alam o idea man lang sa nangyari doon sa Blacklist Lunatix.
Sa akin, hindi ko talaga alam yung side nila sa Philippines, sa MDL. Kasi wala talaga akong idea kung ano yung nangyari doon, kung ano yung issue. Pero ako sa Malaysia, okay naman ako doon. Parang nakakain na naman ako, nakakain na kami ni Yuna. Kasi nagsama rin ako sa import eh. Kami okay naman kami doon, ang ano lang namin is, personal namin yung pagkain namin. Kami yung gumagastos para sa sarili namin sa pagkain. Kasi as in, wala talaga silang pinoprovide. Ayun, tapos, salary naman, walang problema naman, okay naman ako sa salary. Yung pagkain lang, parang ano doon, Survivor Philippines.
Pero may food budget naman binibigay sa inyo?
Meron naman siyang grocery pero hindi siya enough eh. Hindi siya enough.
Yung ibang players din ganun, yung Malaysian players nila.
Ano sila eh, Muslim kasi sila, so talagang batak na sila mag-fasting. Kami, lugi kami, hindi kami nagpa-fasting yung ano eh.
Sa October 5 mga tropa, suportahan ng ating mga kababayang Pinoy tulad ni Hito sa playoffs ng MPL Malaysia. Kanilang unang makakalaban ay ang Todak na nagkampiyon ng nagdaang season. Bumalik naman tayo dito sa ating liga o MPL PH mga tropa. Panibagong mid-season transfer uli but this time sa Barangay Omega lang. Si Andoryu mula MPL ay bababa muna sa MDL team nila na Omega Neos, habang aangat naman si Matt patungong MPL stage. Mukhang napagdesisyonan ng barangay na kailangan na nilang gumawa ng aksyon, lalo na leg 2 na ng MPL, so masyado nang mahalaga ang kanilang mga susunod na labang kakaharapin.
Ang hakbang naman na ito ay pinaboran ng marami, partikular sa mga mas nagtitiwala kay Matt. Sa kasalukuyan kasi mga tropa, pumapangalawa ang Omega Neo sa regular season ng MDL. Isa nga sa dahilan nito ay ang consistent na pag-secure ng mga objectives ni Matt. Ang tanong nga lang ngayon magtutuloy-tuloy kaya ang kanyang kakayanan sa debut niya sa MPL stage dahil sunod nilang makakalaban ang Echo PH. Sa mga nag-aalala naman para sa MDL team ng barangay, don't worry dahil mukhang goods na goods naman si Andoryu sa Omega Neos. Sa kanyang unang game para dito walang hirap nilang tinalo ang TNC Z4 kung saan dalawang beses pa siyang naging MVP. Tignan na lang natin mga tropa ang kalalabasan ng bagong timpla ng Omega sa MPL. Bago natin tuldukan ang topic natin para ngayong araw, huwag niyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Anong masasabi niyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just ML at kita-kita uli tayo sa susunod na video.